Saan? Yan. Amba. <laughs> Oh, hello. Hello, bebe ko. Oh, hello. Morning. Good morning po, baby namin. Oh, oo. Ha? Oh, hello po. Oh, ano pong gusto niyan? Na? Oo. Ano pong gusto ng baby namin? Oo. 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 Nanu pong buri na pu ning baby mi ngayan, ha? Oo. Ano po, baby ko? Oo. Anong gusto niyang baby namin? Gusto niya may kausap. Oo. Walang kausap yung baby namin. Oo. Oo. Na, oo. Oo. Anong gusto sabihin niya na? Oo. Oo. Laki lahat eh. Oo. Laki mata, laki ilong, oo. Nguso niya, naku po. Oo. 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 Nanu po? Hi. Hello. Talagang nakikipag-usap na yan. Kikita mo na talaga si Mama. Oh, ano po? Oh, oo, oo, na? Oh, oh, ano? Oh, oh, nagpapakuha? Ay, nagpapakuha yung baby namin, oh.